Pagawa muna natin si Small Musang. Pababain ko yung upuan niya para bagay dito sa manibela niya. Yan siya. Mapatabasin para humaba. Para bumagay doon sa manibela niya.
Ay,
Maraming paninda dito sa C C C. Kung ito kasi, hihilahin itong mga wire niya baka, kaya dito na lang sa upuan, baba na lang para medyo tumaas dito sa manibela niya. Para bumagay yung